Alright mga kalapatids, yan o, dumating yung isa natin. Cagayan, ayos, paparti pa to. Yahoo! Kaninang malungkot, ngayon medyo sumaya. <laughs> Ayos. Sabi ko na nga ba, uuwi eh. Malalakas yung ibon mga kalapatids eh. Ka-TGL eh. Alright. Sir, yung mga tumaya dyan, sigurado, nadali na. Ayos. Tatak. Hirap yung ibon, no? Mga kalapatids, oh? Nakayupi. Cagayan, yun. Ang ganda pa ng katawan. Hindi ko pa nakita mga kalapatids agad. Nasa kwarto na ako eh. Tapos, katawagan ko si Sir Ruel. Eh, parang kakong meron sa ano, meron akong ibon. Nakita ko CCTV. Eh, oh, meron nga. Pang-apat tayo sa clocking mga kalapatids. Pang-apat pa. Ganda ng katawan, no? Solid. Solid na solid na ibon. Ayos. Yun mga ka-TGL. Ayan. <laughs> Bali, pina-screenshot ko kasi kay sir. Screen record. Para, ayan, yung ikaklak natin yung ibon. Dahil katawagan ko si sir. Malungkot tayo eh. Pinasasaya tayo ni Sir Ruel. <laughs> Dahil sa nangyari sa ibon natin sa may GR. Eto, buti na lang ito. Eh, nakalusot din mga kalapatids. Kaya, ayun. Ayos. Marami rin tong mapapanalunan mga kalapatids. Yung mga tumaya rito. Kaya, ayun. Malaki pag-asa na nakadali to mga kalapatids. At yung lungkot natin na palitan ng saya. Biglang may saya agad mga kalapatids. <laughs> Ka-TGL. Alright. Ayan, ikaklak pa natin mga kalapatids. Ikaklak na natin. Sabi ko kay sir, wag mo na kakong patayin at manood ka kako ng clocking natin. Kaya lang hindi para nakukuha yung... Sige, ingat, ingat. Yun, mga kalapatids, may kaklase rito kay mga anak ko eh. Nagpaalam. <laughs> Palatastas mga kalapatids. Ayoko na mag-edit. Tuloy-tuloy na to mga kalapatids. Eh, ayun na nga. Kaya Napalitan ng ligaya. <laughs> Masaya na si Taiwan Gold. <laughs> Ayun. Yun, oh. Ganado na. <laughs> Nadamay natin ng saya si Sir Ruel. Ayos. Yan mga kalapatids, ha. May lungkot pero merong biglang saya. Ang bilis. <laughs> Dalawang ibon natin sa final lap, lumusot. Kaya ang pag-iibon talagang ganon. <laughs> Wala na akong masabi. Ganadong ganado. <laughs> Yun mga kalapatids, hanggang dito na lang. Thank you.